Birador ng Masa, Aljo Bendijo sa Straight to the Point.
Ito na po, bayan. Nakita ng senyales ng buhay. May tao sa ilalim. Ito na. Ang underground bunker ito ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City.
Komentaryo.
Ha? Sa panayam po ng DZXL News, sinabi ni PNP Davao Region Spokesperson Police Major Catherine Del Rey na may na-detect silang heartbeat sa ilalim ng dome sa pamamagitan ng isang device. Pakinggan natin.
Based dun sa ginagamit namin na life detector machine, ay meron talaga kaming na-detect na mga heartbeat underground po. Yun pong gamit na yun, ay usually ginagamit po yun during disasters po, yung mga nagko-collapse na building, ginagamit po yun as detector kung meron pa pong buhay sa ilalim.
Sa ngayon, sinisikap ng mga pulis na mahanap ang entrance sa mga underground facility na yan kung saan ay pinaniniwalaan daw nagtatago si Pastor Quiboloy.
Very positive po na meron talaga pong heartbeats sa underground. As per report po ng Regional Director natin kahapon during the press conference, hinahanap na lang po talaga natin kung saan po ang entrance ng bunker.
Yan po ang tinig ni PNP Davao Region Spokesperson Police Major Catherine Del Rey sa panayam ng DZXL News kani-kanina lamang. Tumanggi ang opisyal na idetalye kung saan bahagi ng dome na detect ang nasabing heartbeat.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Okay, tuloy-tuloy tayo ha. Meron pong sinasabi dito si General Torre. Nandiyan ba statement ni General Torre din? Ipano natin, parinig natin sa ating mga listener. Dahil aminado po si General Torre na nagpapahirap sa operasyon nila yung mga miyembro ng KOJC na nakikialam sa ginagawa nila. May latest video tayo doon po sa KOJC compound. Oh. Sa press conference, iginiit ng hepe ng PNP, General Rommel Marbil, na ipinatutupad lang nilang utos ng korte, bayan, at sumusunod sila sa batas ng Pilipinas. Kaya kahit na nagpapatuloy ang rally ng mga miyembro ng KOJC sa harap ng kanilang compound, ay ipatutupad pa rin ng PNP ang kanilang trabaho na isilbi ang warrant of arrest at arestuhin na si Pastor Quiboloy na di umano'y nagtatago dyan sa compound. Walang pwedeng humadlang sa operasyon ng PNP. Trabaho po nila yan eh. Yan po'y utos ng korte.
Alright, pinag-aaralan naman ng mga legal expert ang pagsasampa ng kasong obstruction of justice pati na po direct assault laban sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na nagrarally sa lugar. Sinabi naman ni Major Catherine De La Rey na bukod sa pangingialam daw ng mga ito sa kanilang operasyon ay naging bayolente pa ang mga ralista sa mga pulis. Nilabag din daw ng mga ralista ang rally permit kung saan nagsunog pa mga ito ng gulong at nangaras pa sa kalsada. Pero meron na pong statement din ang Vice President, si VP Sara, yung anya'y malaking puwersa daw ng PNP na lumusob sa KOJC compound ni Pastor Quiboloy sa Davao City, kinokondena ni VP Sara. Dahil hindi bababa sa 2,000 pulis nga ang sumalakay sa lugar upang isilbi ang warrant of arrest laban kay Pastor Quiboloy at mga kapwa akusado. Ayon po kay VP Sara, meron yata statement, no? Paano ba ito? Naka-publish yung statement ni VP Sara? Na hindi niya tuloy maiwasan na matanong sa sarili kung ang paggamit ng hindi pangkaraniwang puwersa ay dahil ang akusado ay isang kilalang Duterte supporter. Yan o, idinagdag pa ng pangalawang pangulo na bagamat hindi siya tutol sa implementasyon ng warrant ay hindi katanggap-tanggap ang anyay karahasan sa mga sibilyan.